Oh. Sarap ng mga kakanin. Beautician, hello, shout out. Ayan, ito yung municipality dito sa Las Piñas. Ayan. Nakikita ninyo, daanan namin. Ito yung ano ng Las Piñas. Dadaanan namin papuntang District Hospital. Layo-layo pa. Medyo mahaba-haba pa lalakbayin ko. Biruin mo yan. Bago kang opera, nag-commute ka lang ng jeep. Diyos ko dahil, para ka nagbigti. Mas yung unang-unang labas ko sa hospital, inaakala ko eh, mag-taxi ako or mag-grab. Ang buwisit na yan. Pinasakay kaagad ako ng jeep ng asawa ko. Tinipid ako. Puyos-puyos ko yung puson ko. Makarating lang ako. Biruin mo yung layo-layo nito. From Zapote to Pilar. Grabe, dinanas ko. Wala tayong magawa eh. Wala tayong sariling sasakyan. All season, shout out. Thank you for staying my life. Yung mga pumasok, maraming maraming salamat kasi malaking tulong yan sa pag-review ninyo sa aking live. Actually, ngayon lang ako nakapag-live. Meron na nakita akong gwapo. Aha, nakakita ng gwapo. Makasalanan.
Pearl Plaza.
Makasalanan, matanda.
Pearl Plaza po. Pearl Plaza po.
Malayo-layo pa yung lalakbayin natin eh. Hindi pa maingay.
Mahirap magtagtag dahil 'pag tumama ng hindi magandang lapat ang gulong, parang bumubuka yung tahi mo. Pero wala kang magawa, eh. Ah! Shout out na lang. <chuckles> Napapatalon ako, eh. Pakiramdam ko bumubuka yung tahi. Madam, madam. All season.